So, aalis tayo. It's Sunday today. Aalis tayo kasi pupunta ako ng Koperwiek. Bibili, pupunta ako ng Holland Barrett. Bibili ng malunggay capsule, moringa capsule, something like that. And then, uh, cranberry juice. Kasi naubusan na kami ng cranberry juice. Uh, ano pa ba? Ah, Guinness. Kasi gagawa ako yung, yung nakain namin sa, nakain namin sa Ireland. Gagawin ko. So, hanap ako ng moring, yung malunggay ba? Wala man. Asan kaya yun? So, hanap kami ng Guinness. Nandito kami sa Jumbo. Oh, meron kaya dito? Guinness. Brand. Daming beer, pero walang Guinness. Heb je gezien? No. Yeah? Oh, yeah. Oh, meron pala dito. Ayan yung Guinness.
Hoeveel?
Uh, één is genoeg, denk ik hoor. Ito yung maliit na mall. Malapit to before sa una naming bahay. Tapos na talaga siya. Ayun. Dito. Ayan, tingin nga pala ako dito. Parating na tayo ng bahay. At i-haul natin ang nabili. Kasi, yung, uh, ano, naka, naka-shopping ng konti. <laughs> Pati ang aking mister. Pero unahin natin yung mga essentials na doon talaga yung pinunta. Uh, yung cranberry juice. Pure talaga to. Maganda to sa kidney. Tatlo, tatlo yung binili ko. Tatlo yung binili kasi pag sa Holland Barrett, ano siya, merong two plus one. Eh, medyo may kamahalan tong juice na to. Tag eleven euro per, per bottle. At sa Holland Barrett pa din, uh, ito. Uh, dalawang Himalayan salt. Ito, dalawang Himalayan salt. Fine na siya. Hindi siya yung uh, malalaki. At, what is the moringa, schat? Ayan. At bumili ako ng moringa capsule. Uh, para ano, kasi talagang ano ako sa iron eh. Yung iron ko hindi talaga siya nag-normal. At itong, ano, Guinness beer na kahanapin. Mahirap talaga hanapin yung Guinness beer. Dito. Yan. Dalawa. Para sa aking, magluluto kasi ako nung nakain namin na Irish, uh, ano, pisngi ng ano ba? Ng, ng calf. So, gagawin ko yun. Ito-try ko.
Mahilig yung, yung mahilig sa ano ba? Mahilig sa uh, susund, yung sunduin niyo. Tapos uh, pang ano sa bread. Staat kun je deze daar? In de koelkast? At ang sa aking asawa, nakabili siya nito, sweater. Kasi nakasale, nakasale siya. Tapos may uh, nakasale na siya, tapos may extra twenty percent off. Tapos yung akin, ito, itong kulay na to, pero hindi siya nakasale. Pero maganda. Pero ito yung pinaka ano, para siyang ano, dupe ng, dupe ng ano, ng Loewe na, na ano, na, nakita ko yata yung ano kay Ray Fermar. Yung ano niya, pero yung sa ano lang, parang ganito talaga siya na kulay, tapos merong logo ng Loewe sa harapan. Ito ang nakalagay, Love Amor. Amor. So, yun lang. Yun ang ating na ano, uh, ng, na, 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 na pamili. So, ngayon, kasi gagawa ako ng crispy curry curry. Meron na, naka, niluto ko na to kahapon eh. Itong baboy? Mamuy ba? Mamuy! So, gagawa na lang ako ng sauce at i- ano ko to yung oven. So, yun ang ating ano, ang ating ganap for today. Tapos, ang ganda ng panahon ngayon. Ilang days na to na walang ulang ulan. Nagi-gray man siya, pero nawawala din. Tapos, nagbo-blue. So, hi guys! Another day. Busy tayo ngayon kasi bukas, meron, uh, merong kliyente yung asawa ko na magdi-dinner dito. Kasi paborito nun ang Asian food. So, ngayon, of course, tayo mga Pilipino, hospitality, hospitality at its finest talaga. So, ngayon, maglilinis ako. General cleaning. <laughs> Malinis na yung bahay natin kasi lagi naman tayo naglilinis. Pero, mag-general cleaning tayo. Lahat ng kasulok-sulukan, alam mo naman. Pero, yeah, normal na naman yun sa ating mga Pinoy na pag may bisita, na todo linis. At, yeah, magluluto yata akong kalderetang baka bukas at saka mag-ano ako mamaya, mag mm, leche flan. Which is not good for us kasi nag-aano kami na walang sugar for the month of January.
Eh, alam mo naman yung leche flan, sugar, sugar overload. <laughs> Pero yeah, yeah, parte ng buhay. So ngayon, maglilinis ako.
Step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpet sound. Swinging to the left and swinging to the right, no room for worries. Just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop. Don't you stop. I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpet sound. Swinging to the left and swinging to the right, no room for worries. Just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop.
Nakaligo na tayo. So, malinis na ang bahay, malinis na ang tao. So, ang dami ko nagawa. Kaya hindi na ako nag, uh, hindi ko na, hindi na ako nag-vlog. Hindi, kasi nag-ano pa ako sa labas, yung garden. Uh, likod at laba, uh, likod at harapan, nilinis ko.
Tapos, tapos ang labahan. Pero, yeah, tapos ang labahan. Pero, pagkatapos maligo, ayun na naman. <laughs> Lalo na dito, na tawag doon, na makakapal yung mga sinusuot ba. Kaya puno agad. Isang, dalawang bihisan lang or isang bihisan, wala na. Parang feeling ko, ang dami na naman. So, ngayon, ang gagawin ko, mag, uh, ano ako, mag, uh, gagawin ko na ang leche flan. I-ano ko muna tong mga pan. Itabi ko muna para hindi magulo ang kitchen. Para hapsay ang huna-huna magluto ba. Kasi itong asawa ko, kasi uh, ano naman, before, pag may kliyente kaming, may kliyente siyang imi-meet, halimbawa, normally sa restaurant. Pero ngayon, pumipili na yung mga kliyente na dito na lang, dito na lang daw sa bahay. Kasi gusto nila yung Asian na pagkain, yung mga niluluto ko. Kaya tuloy, aligaga ako lagi pag may, pag may ano, pag may kliyente siyang pupunta. Kasi, yeah, magluluto ako, maglilinis. Kaya typical na kasi natin. Kasi yung asawa ko sabi niya, huwag ka na kasi maglinis, malinis naman yung bahay. Sabi niya, pag may kliyente, nag-general cleaning ka din eh. Pero yeah. <laughs> Ewan ko, ano na yata natin talaga yung mga Pilipino? Kasi na, nakakahiya na mapapulaan ka na ang dumi ng bahay. Kaya, ayun. So, ang gagawin, ang lulutuin ko pala is caldereta. Nagbabalak sana ako ng crispy, ano, pero marami pa kasing tira yung crispy kare-kare. At hindi pa ako masyadong kumbinsido sa sauce. Masyado napadami yata yung peanut sauce, ay yung peanut butter. So, ipe-perfect ko muna siya bago ko isi-serve sa ano, <laughs> isi-serve sa mga kliyente ng aking mister. So, anong oras na? Hindi kasi ako magluluto kasi nga ang dami namin kasi yung seafood ramyun, meron pa rin yung tira. May tira pa yung ano, tawag doon yung crispy kare-kare. So, papipili na lang yung asawa ko kung alin doon ang kakainin niya. So, gabi na. Busy na tayo sa pagluluto. Nakasalang na ang aking leche flan at ang uh, caldereta. Bukas ko na siya lagyan ng mga gulay. Yung meat lang niya, ite-tenderize ko siya for tonight. Para bukas, masarap, mainit, mainit pa rin ba yung ano, fresh pa rin ang gulay. So, yeah.
Request pala talaga ng kliyente na dito sila, dito siya kakain. Kasi sinabihan siya ng asawa. Kasi ako nagreklamo na kasi ako last time. Kasi ilang beses na ba to? Kakaumpisa pala ng taon, pangatlong beses na ata itong may nagpunta ditong kliyente. Kaya nagsabi ako sa asawa ko, kung pwede, sa labas na lang kayo kakain. Eh, kasi pagod din. Pero kasi nag-request daw. Sawa, sawa na ata sa ano, sa labas kumain. So ngayon mag-aano na lang ako. Uh, pero at least linis na ang bahay, luto, almost luto na yung mga kailangan. So bukas okay na lang. Uh, ano na lang, chill chill. Ito ang ating food for the visitors. Naggumawa ako ng ano, yung kimchi rice. Tapos caldereta.